Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Medyo malamig na talaga, fifty-six degrees Fahrenheit. At ngayon pong umaga ay medyo mukhang maganda ang ating panahon, ano? At maliwanag ang kalangitan, no? Walang kaulap-ulap. Alright, so bago tayo umalis ng bahay, ano? Papasok nga pala tayo ng trabaho ngayon. So bago tayo umalis ng bahay kanina, napanood ko at nakita ko may mga balita diyan sa Pilipinas. Fresh, ano? Kabago-bago lang. Ilang minuto o ilang minuto, ano? Ilang minuto pa lang nakakaraan. Mukhang uh, nag-adapt po ng resolusyon itong Senado ng uh, urging International Criminal Court to move I C C, to move uh, Rodrigo Duterte to a house arrest. Hindi pa po maliwanag sa akin kung ano yung, kung uh, saang house ang tinatawag nila. It's either house dito sa Pilipinas o ewan ko, baka may house na kukuhanin sa ibang lugar. Ano? So yun po ang lumalabas na bagong balita ngayon na hinihiling ng uh, ating Senado, ano? By a vote of fifteen yes, three no, two abstain. Ano? Hindi ko pa po alam ko. So ang, ang ano ay fifteen, three, two. So that will make us twenty. Ay, twenty-four ang ating senador. Ewan ko, hindi pa maliwanag sa akin kung sino yung mga hindi bumoto, yung nag-abstain, sino yung nag-yes, at sino yung nag-no. Alright? So, uh, sabi ko nga sa inyo, nasulyapan ko lang po, ano, na ka-adapt lang na resolusyon na to. Pero, ting pag-usapan nga natin yan, ano, doon daw po ay, ano, parang binibigyan nila, urging, urging the uh, I C C on humanitarian grounds, ano, dahil matanda na, kasi ganito, ano, uh, dapat daw na itong si Rodrigo Duterte ay mailagay sa house arrest. Okay, ah, uh, una na, unahin natin itong ano ba ang ano ang ano ang magiging ano, ano ang magiging uh, epekto nito sa I C C? Ano, at bakit ginawa ng mga miyembro ng Kongreso? By the way, uh, ang nagpass po ng resolusyon ay itong si Peter Cayetano, ano? Okay? So, na pumasa. Okay, so ano ang ano ang kanilang pakay? Bakit sinabi ito ng, ng ating Kongreso? Ganong alam naman natin, ano, na ang Pilipinas, ang Pilipinas ay hindi na po sakop ng I C C. At ito ay kagagawan na rin ni Rodrigo Duterte. Ito pong si Rodrigo Duterte, inalis po ang Pilipinas sa I C C noong twenty nineteen, effective, ano? If I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. Okay? So, noong pong twenty nineteen, wala, nawala na po, I think it was March, no? Nawala na ang, I C, ang Pilipinas sa I C C. So, hindi na po tayo membro ng I C C. Kaya po tayo tinanggal, o tin, kaya po tinanggal ni Rodrigo Duterte sa I C C ang Pilipinas kasi nga hahabulin siya ng I C C dahil meron na po nag-file itong si uh, uh, Trillanes at saka certain uh, sa Attorney Sabio ng, ng complaint sa I C C ano, before that. So naisip nilang alisin na lang ang Pilipinas para hindi mahabol si Rodrigo Duterte dito sa kanyang pagpatay sa mga uh, kanyang war on illegal drugs. Okay? So yun po ang dahilan. So wala na po tayo sa I C C. Eh sa tingin ba nila, sa tingin ba ng ating Senado, pagbibigyan tayo ng I C C? Diba? O pagbibigyan sila ng I C C? Okay? Yun ang una. Alright? Uh, sa tingin ko po ay hindi dahil what? Hindi na nga tayo membro ng I C C. Alright? Hindi, sino kumbaga sa atin ay sino ba kayo? Sasabihin ng I C C. Sino ba kayo? Bakit? Bakit nyo hinihingi yan sa amin at bakit namin kayo pagbibigyan? Ang I C C po, humanitarian grounds, alam po naman natin na ang I C C ay talagang uh, mahilig di, ano yan, napakatindi ng kanilang uh, uh, pagtingin sa human rights. Ano? So, padalawa, wala bang ibang <laughs> wala bang ibang gawain ang ating Senado? Ano? Bakit naisingit-singit pa ito? Naisingit-singit ba itong resolusyon na ito? Na walang kakwenta-kwenta. Ha? Walang kakwenta-kwentang resolusyon para pagbigyan ng at pagtuunan ng pansin itong resolusyon na to. Right? Napakarami po ang nangyayari sa ating bansa at hindi po trabaho ng ating Senado na maproteksyonan ang isang tao na nasasakdal o nahaharap sa isang napakatinding krimen, ano, sa pagpatay ng libo-libong tao ng walang hustisya.
Ano? Extrajudicial killing po ang nangyari dito. Alright? So, yan po. Wala na bang trabaho, ibang magagawa ang Senado at pagtutuunan ng pansin itong walang kakwenta-kwentang resolusyon? Nagtatanong lang po, ano? Hindi po yan trabaho nyo. Ang trabaho nyo ay gumawa ng batas. Hindi magbigay ng resolusyon para ikulong, para palayain o ikulong sa bahay ang isang Rodrigo Duterte. Patatlo, ako naman po ay nagtataka, ano, dito sa ating Senado, sila po ang tagagawa ng batas. Sila ay tagagawa ng batas, ano? At sa tingin ko naman po ay tumitingin din sa mga human rights. Hindi katulad ni Rodrigo Duterte na wala daw siyang pakialam sa human rights. During the time na siya ay presidente, sinasabi niya, wala akong pakialam sa human rights. Di ba? O, eh, yung pala, eh, wala pong siyang pakialam sa human rights. Bakit natin pag-aaksayahan ng panahon na bigyan siya ng human rights? Di ba? Anyway, so, anyway, sa patatlong punto natin ito, nawala na naman ako, ano? Sa patatlong puntong ito, ay ang Senado ay nagbibigay ng human rights naman talaga. Okay? But the problem is this, meron ba tayong kinikilingan? Meron ba kayong kinikilingan? Di ba? Ang tanong, bakit? Bakit ko na itanong yung tanong na yan? Diyan po sa Pilipinas, tingnan niyo po yung bilibid natin. Di ba? Ikumpara niyo sa bilibid na pinu- na naandun kung nasa naandun ngayon si Rodrigo Duterte. Di ba? Kung talagang ang Senado ay nagbibigay ng humanitarian rights, ano? At talagang sila ay uh, honest sa paghingi ng human rights kay Rodrigo Duterte, bakit hindi muna nila tingnan yung mga nakakulong diyan sa atin sa Pilipinas? Tingnan nyo ang sitwasyon ng kulungan diyan. Ano? Anong klase ang kulungan natin diyan kumpara sa klase ng kulungan ni Rodrigo Duterte na, na ngayon ay na parang nasa isang country club daw. Ano? Na ang doktor ay naandun din. Kasama niya. O maaaring kasama or ba, maaaring hindi, pero napakadaling tawagan.
Di ba? Mukhang nag-solo din lang siya doon, ano? Ayaw pa niya yun. Kumpara, kung gusto niya, dito makukulong sa Pilip-, doon sa Pilipinas, aba, baka hindi niyo rin kaya yan. Tingnan niyo muna kung ano ang sitwasyon ng mga nakakulong diyan sa Pilipinas. Ano? At inyong paunlarin o inyong pagandahin ang sitwasyon ng kulungan diyan sa Pilipinas. Ano? Bakit nyo pinagpipilitan yung isang tao na nandyan sa, sa ibang bansa na nakakulong ng maganda, parang nasa isang uh, country club, na makalaya at mapapunta sa bahay niya? Gayong napakarami ng nakakulong diyan sa Pilipinas, nasa kaawa-awang sitwasyon. Human rights ang gusto niyo ibigay? Magbigay muna kayo ng human rights, pagandahin niyo ang lugar ng kulungan natin. Ano? So, I don't know. Siguro itong uh, ginagawa ng sena- mga senador natin ay for show lang, ano? Ah, hindi naman sila tanga eh. Pero mukhang ginagawa tayong tanga. Mukhang ginagawa tayong tanga para sabihin na, oy, ito para sa mga D D S o ito, no? Para sabihin ng D D S na, uy, oh, may malasakit pa rin ang Senado kay Digong. Di ba? For show. Ano? For show. Palabas. Di ba? Para hindi mawala yung kanilang mga ano, kanilang mga taga-suporta, no? Kung sakasakali sa twenty twenty-eight election, napaka ewan. Alright? So, what a waste of time. Yan ang masasabi ko sa inyo, mga senador na bumoto at kayong mga nagtatakel na yan, nagtakel na yung issue na yan. Wala na ba kayong ibang gawain? At kung talagang gusto nyo ang na maghanap o ibigay ang human rights sa mga nakakulong, gawin ninyong patas. Hindi laang sa isang dating tao na may makapangyarihan pa rin na ngayon katulad ni Digong. Gawin nyo muna yan sa mga tao nakakulong sa Pilipinas. Gawan nyo ng human rights. Ano? Afford them the human rights that they are definitely, that they are definitely needed. Okay? So, hanggang dyan na lang po. Magandang araw po. Bye-bye.